Bago ang bakbakan ng Golden State Warriors kontra San Antonio Spurs ay iilang fans lang ang naniniwalang kayang manalo ng G S W sa Spurs mga kaibigan. Majority sa mga fans ang pumapabor na mananalo daw ang San Antonio kasi mahina nga daw sabi nila ang Dubs. Pero pagdating sa bakbakan ay kita naman natin kung papaano dinurog ng Gold-Blooded at makipagsabayan sa nag-iinit na Spurs ngayong season. Masasabing kaya talagang pumalag ng Warriors sa mga kilalang malakas na kupunan kapag kakumpleto ang mga core nila, malaking impact ang nabibigay nitong si Horford sa G S W. Sayang talaga kasi hindi siya nakapaglaro kontra O K C, sa tingin ko makakapalag sila kapag naglaro si Horford kasi malilimitahan niya ang mga big man ng kalaban at bawat atake sa loob. Kagaya nung nangyari sa laban nila ng Denver Nuggets, pumalag sila kasi naglaro dun si Al. Sa madaling sabi, mahirap po nakalaban ng Golden State kapag healthy ang mga veteranong player nila. May edad na pero kaya pang sumabay at pumulbos ng mga mas bata pa sa kanila. Marami rin ang nagsasabing laos na nga daw si Stephen Curry, nagpapabuhat na lang nga daw siya sa kanyang mga kasama. Ngunit sa bakbakan kontra San Antonio Spurs ay binuhat lang naman ng greatest shooter ang kanyang kupunan sa panalo kalaban ng top team ngayon sa West na Spurs. Halimaw na performance para sa GOAT shooter na naglista ng forty-six points, five threes ang naipukol niya, ibang klase pa rin talaga si Curry. Malaking sampal sa mga haters ang naging performance ni Steph sa banggaan versus Spurs. Napati ang coach ng kalaban ang tinanong kung ano ba nga daw ba ang adjustment na gagawin niya sa paparating na rematch kontra G S W. Ay sagot dito ng Spurs coach na kumbaga hindi daw niya alam kung anong gagawin nila, kailangan pa daw niyang manood ulit sa naging laban kontra Warriors at pag-aralan kung anong counter ang gagawin nila. Ang isa sa malaking problema nila ay syempre walang iba kundi si Steph Curry. Tingnan nyo nga naman kung papaano dinurog ni Curry ang sinasabing malakas na Spurs.